Mao ni amo ang tigbangag diri, septic tank.
Tingnan nyo guys, oh. Ang humuk-humok, guys.
Oh, nara. Ito mga panday na mga guys, oh. Bra. Ay, isa yung gakos ito, oh. Ito, oh.
Muntik nang makagbong.
Muntik nang malaglag sa lupa. Hindi nakahintay ng ano pa dyan.
Ala, malaglag sa itaas.
Oh. Akala ko punta ng taas yung laglag niya. Sa lupa pala.
Malapit na malaglag sa
Oh, nandito mga guys. <clears throat> Nakahirap-hirap nga sa karisod-risod kay mahirap to.
Follow at share naman dyan, guys.
Guys, paki-comment naman yan.
Matagal Matagal pa tong mangyari na ano. <laughs> Hindi kami makaintindi ng Tagalog kaya nakahirap-hirap kami sa karisod-risod. Oh, dito. Oh, tingnan nyo guys yung panday namin, di ba? Oh. Oh. Oh, yung panday namin mga guys nandito. <laughs> Oh, di ba pogi kayo? Pogi kayo. Oh. Oh, panday namin. Oh. Kala ko malaglag to. <laughs> Sa itaas pala laglag, <laughs> hindi sa ibaba.
Buang agod.
Oh. <coughs> Oh. Dito mga guys. Binalbag namin yung simbahan namin doon sa
Doon sa itaas.
Malapit na makita namin to.
<laughs> Dahil na demolish yung simbahan namin doon. Dito namin nilagay kasi wala kaming simbahan
Simbahan.
Na mga guys.
Guys.
Ilagay, kasi binisaya ng ilagay, guys, ibutang. Kung kanang way ilagay. Ah, way butang.
Ito. Ah, ilain lang mga sagunting daw. Sagunting ra itaod na walang laman.
Ang sa buhok dia wala pa.
Oh. Dito. Oh, welcome to my vlog.
Vlog to my welcome, guys.
Sartan. Oh, dito. Okay.